Tabi po. Tabi, tabi po. Alam po, tayo po yung mangunguha ng kawayan. Pangsahig sa ating kay Kamalig.
Puno.
Puno. Yan, contest yung. Mamaya chong, doon tayo sa kabila. Kasya na, no? Dito na muna yan.
May mga putol na din eh.
Na.
O ano?
Sariwa. Ano ba mas maganda? Sariwa tayo.
Kaya pa.
Saan po ba lugar, Chong?
Kailangan kaninong tinapsambay na rin.
Ah, wag na po. Baka kinuha nila. Diyan na tayo sa atin. Yan, kasama po natin si Chong. Ari kay Kainsan, no? Saka kay Kautol. Unari pala sila. Dito ho tayo manguhang kawayan. Masukal na uli, ano po? Kaunting ingat na laang. Diyan na ho ako nadali ay. Doon tayo sa looban doon. Pagkagaganda doon ng kawayan.
Bilis na bago na damo nito.
Bilis lumago, ano ho?
Hindi na naman isang buwan.
Tabas na ulay. Aba, pagkabilis nga sumukal ang damo nito. Parang inabunuhan na ano ho. Tabasin na uli. Ilang araw po kayo tabas dito, Chong?
Mamaghapon lang ako dito. Meron natin pag.
3, 5. Tapos ako sumaknong. 6, ano? 6, 3 mil, aba. Ay, dapat pala ito isang buwan na may 3 mil din eh.
Ano?
Ha?
Kakunti ang tira nito nung kami tatlo.
Nakaraan. Oo.
Kaya na nung
Yan, kaunting ingat na lang po. Dito tayo nadali nung tayo nanguhan tulos. Ayos na naman po pala. May nagtanong sa atin kung ano daw nangyari na. Okay na po.
Pantalon tayo, taka tsinelas. Doon chong sa loob ang mas magaganda.
Babagsak kaya naman yung maganda.
Babagsak po yun, no? Kaunting ingat na lang pati.
Titingin ka sa daan at baka may kaya.
Oo. Kaya sa akin dito yung maalwan na, yung pa, oh, sa kabila, oh, gaganda. Yung kung alin ang madaling pabagsakin, ano? Tingin. Ah, lalaki ng kawayan. Pag tayo may dalawang puno, ay ano po. Gusto mo doon po sa kabilang ilog para mas mahawan.
Ay, sasampit ko naman, bahala na. Dito ba may-ari ito?
Ay, yan naman, ay ayos pati yan. Wala. Yung isang may-ari nito.
Oh, dito para maraming tulusin na yun.
Oo, ah, siya nga po ah. Saka, titirahin natin yan.
Dito sa kabila, maganda-ganda.
Dini sa tabi, anong bangbang. Ah, laking sara sa parilya. Sabi ko. Aray, isang hagos na rin, oh.
Kaya nga yung mababatok na kaunti para.
Andiyan tayo sususog diyan. Bala po, tayo po ay naligo muna at ay durong init. Oh. Tayo po pati nagpatabas na ng buhok. Ay talagang sabi ko nung minsan sa vlog ay aba, ay susmarsi po naman. Ay pagkalaguna. Ayun, ay di, aba, ay bumata-bata ho ng isang araw. <laughs> Oh, yan. Tara po. Naroon na po si Chong. Yan, bali ano po pala sa amin. Kumbaga ngayon, El Nino. Yan na yung maliit na level ng tubig. Oh, yan. Posible pa rin po naman bumaba pero hindi yung totally shutdown na walang katubig-tubig. Yun, tara po. Naroon na po si Chong. Titingin pa tayo dito sa kabilang banda ng ibang kawayan. Yan, puro kawayan po yan. Ang kinukuha po namin yung mas maalwang pamutulan. Sabi po. Kapal ng kawayan.
Ano, Chong? Kataas ko naman yan. Sa baba na lang ho, baka sumikad. Ha? Ah. Ay, bababa po kaya yan. Huwag na ho sa matataas.
Ito ko na ko natin.
Eh, nakakangunti. Baka sumabit pa dun sa ano ay. Ako naligo muna. Ah. Pwede pa po ba yung puno niyan?
Hindi nga ko
Ha? Paa mo. Ako nalilingas ay. Yun. Ay, bitin pa. Huwag mo tatapakan Chong yung pinag-anuhan. Kakangunti. Ingat, aba. Huwag na ho yung ganyang matataas. Para po ate kukuhaan niyo. Sumabit kaya. Yun. Kung ari po ang kinuha mo. Ah, lalaki ano po. Munta kang babatakan din eh. Paa yung paa. Oo, hop, hop. Eh, ispikihin.
Ang ba yung ito?
Lalaki ng bias.
Buhay ito?
Oh, buhay po. Alin po ba ispikin mo?
Sorry, pare.
Para maputol. Teka po, teka, Chong. Kukuhanin ko yung aray.
Ay, kawayan.
Ha?
Tigas sa kawayan.
Tigas ano ho? Bakit dyan po ba sumampit? Sumampit po pala yung dulo ay. Oh, dulo sa dulo. Ay, babagsak na.
At baka ito pa.
Baka mawitingan. Watingan. Ah. Baka lumapit sa iyo. Yan, babagsak na. Eh, Chong. Ako nililingas ay. Ay, ayan na yun, Chong. Baka po sumikad pa iyo. Eh, ilag, ilag, ilag. Eh. Paiyo. Tama na, tama na, Chong. Yan, yan, yan. Huwag kang tatayo sa gipit at yo. Ay, yari naman siya. Malambot na batakan yun, ano. Akatitirahin na ari. Ari po ang ating pinupukusan ng putol. Tagain kong kahoy o ayos na. Sampit pa rin ko, Chong. Hapa niyong kahoy. <laughs> Lulusot na ho. Mama, tatagain ko na yung kahoy. Sabit. Ha? Ako na po. Ako na, Chong. Ako na.
Ba, baka na ito.
Hindi. Aba, ar pala durong tigas at ano.
Ay. Tahin.
Sahin.
Ilag ka po. Sumampay. Bah. Tigas. Tigas pa sa bakal. Are, are. Dahil hantik. Yari na oh. Aba. Ito yung kay Boy. Batak po, batak. Yun. Oh. Ayos na. Eh. Ari na po baka ano?
Ay, ari na.
Sumampit po ay. Ari pa po. Oh. Tapos itong iba mga buhal na ang ating kukuhain.
Ayos. Puputulan mo na po ba yung iyo?
Mm.
Ako, panukat.
Ay, di.
Magkasing haba ba at itak? Yan, ganda rin ang akin, no? Yan, sukatin po na yung itak. Itak mo ba ang iyong gagamitin? Laki ano? Limang bali.
Basta sobra mo kahit kalahati lang kahit.
Oo. Ganda rin po, maging panukat. Limang bali po na rin, limang palo. 1, 2, 3, 4, 5. Isang dangkal tsong ang sobra, no? Pwede na, ano?
Ay, sobra pa nga siya lang kahit.
Tama na ho, pinalagyan ko ng allowance. Tabi po. Tabi, tabi po. Hanggang dyan na lang po ba yun, Chong?
Oo.
Ilang putol din po. Tama mo ng puno, ha?
Pwera po, no?
2, 4.
Pailan po yan, palima.
Oo, manipis na lang ito. Padulo.
Huwag na yung manipis. Pwede rin naman dalhin na natin at maiging pang tapal-tapal. Gawa ko ng pag-inupuan yung manipis. Na parang ari manipis din, oh. Pero abot na rin, magulang.
Hindi ah, makapal na yung hawak.
Ha?
Makapal na hawak na.
Makapal ano, magulang na rin ah. Pwede na ba rin isang aring maliit?
Oo.
Madali.
Kulang mo dalawa eh.
Ha?
Kulang mo ng dalawa.
Kukunan ng dalawa. 1, 2, 3, 4. Yun, sakto sa buko. Ari kang isang ari sariwa, chong. Pwede na rin ata ari ah. Kung masyado matigas ari.
Ano ba?
Ari, ari.
Kilo naman.
Kilo ano. Haba po nangunguha si Chong, tayo naghahakot na nito palabas. Ayan. Chong, hakutin ko na rin. Chong, pagkayan dalwahin mo na. Doon na putulin sa labasan para isang buhatan na lang. Pagkaya ng habang di sa size. Pagkaya po, pag hindi na may kahit putol. Ay. Ito pong areang ito ay sa amin. Oh, ito. Yan, ito po yung ating tinabasan nung nakaraan. Kaya ho na-spot ko na magaganda dito yung kawayan. Sabi ko makakatulong pa na malinisan po ba? Oo. Malinisan itong area na to. Ito po naman napakalapit na area. Oo po.
Lulusong lang. Ay. Yeah. Dulas. Bali may nahakot na po ako, naroon na po sa labas. Dito na po. Yeah. Dalawa. Lusot ka, motor.
Ano bang tayo?
Teka lang, Kuya Alan.
Sige.
Diyan sa tabi ho ng makina. Yeah. Ay, ang bilis din mga ano. Yan, ang gagara niyan. Oo. Yan na po yung atin na panguha. Ilan nga? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10.
Sapo ba yan?
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam.
Sobra pa yan. Ano yung kahit na?
Sobra pa ano.
Kahit ba, wala ko isang dangkal. Ito naman sa...
Nakapanguha na po tayo. Diretso na po tayo sa kay Kamalig.
Ano naman pala ginagawa naman.
Ha?
Sige.
Oo.